nga binati o minahal kong Matalomnon okay ah uh, mao na ni bago na to nga uh, tourism building uh, dire sa lungsod sa Matalom guys okay. mauna, eh hapit na ni siya, mo operate pero kuwang pa lang ni guan na formal nga blessing okay asala okay ah na ni ang ato ang new tourism building uh, dire sa lungsod sa Matalom ag mahitabuo nga ni guys at ibabaw para nis mga katubitong mga maligo sa kanigaw nga di pa sila makaadto tungod sa hapon na niya gibuhat ni sa atong mayor para uh, mahatagan jud og maayong panerbisyo ang mga turista nga di moari diri sa mga matalom gihinahinay pa ni si guys na aron ang mga kani operasyon ani direct customer ni abot pa do ng do mulukat og ticket uh, maunig uh, guys uh, maunig lang sistema uh, pohon Charot. para gud maunig dire uh, maunig lukatan niya ticket na libo guys no uh, maunig dire pa do unya um, uh, aron mas uh, mahatagan jud og kuan uh, maayong serbisyo i-update ang ang usaping sistema para sa uh, mga turista agres sa lungsod sa matalong guys okay inahanglandud na to ang pagtinabangay aron daghan pang mga programa nga pagahimoon sa itong administrasyon headed by sa atong buutan og ngabtik nga mayor Eric S. Pahulio nga mahatagan o mas nindot nga panerbisyo ang mga turista nga muari dari silong sa susama matalong guys okay mao na mga, mga kitahay na hindi kasakay bagikan ah uh, hindi parintahan at ibabaw ka uban uh, ticketing area o niya opisina ng sa kuwan uh, ako ng mga isang sa mga pasahero guys another ng side na okay ako mang hinaot uh, balikon ko ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa atong buutan o maabtik nga mayor Eric S. Pahulio aron mas daghan pang mga programa nga pagahay para og alang sa katauhan o kalambuan diri sa lungsod sa matam okay kung sa kaanindot ang ato ang uh, new tourism building uh, diri sa lungsod sa matalong guys okay iko ipi uh, nga mo alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa mata. Pansagayin maayong Domingo o God bless kanatong tanan.